Nasa linya po ng ating komunikasyon ang tagapagsalita po ng Civil Aviation Authority of the Philippines, walang iba kundi si Sir Eric Apolonio. Good morning po, Sir Eric.
Yeah, good morning, Cecil. Good morning, Senator.
Sir, kamusta po ang monitoring sa mga paliparan po? Lalo na doon sa mga lugar na naapektuhan po ng bagyo?
So far po, wala namang very minimal po yung damages doon sa ating mga 44 airports, especially sa Norte at saka itong sa Bicol Airport.
Okay.
Wala naman pong masyadong napinsalang mga ari-arian ng airport.
So lahat po, sir, ay fully functional and operational?
Yes, the following day ho, after the storm, fully operational all airports.
Ayun, yun ang magandang balita, sir. Kasi lalo na yung mga lugar na hindi talaga madayo ng mga rescuer o mahatiran ng mga relief goods, talagang yung paliparan po yung nagiging ano, no, nagiging main route para yung mga isolated na mga lugar, kagaya po ng Catanduanes, ano, ay mahatiran po ng kaukulang tulong. Oho.
Yes, tama po yan.
And then, sir, malapit na po itong panahon ng Kapaskuhan. Meron na po bang volume ng mga pasahero, sir? Ramdam na po ba yung pagtaas ng volume ng inbound and outbound?
Well, pag ganitong mga okasyon, especially pag Christmas season, na ano yan eh, average na ho tayo ng 7 to 10% increase every year, ano? So, dumarami talaga yung mga ating pasaherong umuwi ng probinsya during that time.
Oho. Pero yung peak, sir, yung peak ng mga biyahe, kailan po natin in-anticipate po iyon?
Ang peak ho ng biyahe for Christmas season is December until January 5.
Ayun, hanggang January 5. And in lieu with that, sir, may mga kaukulang paghahanda po ba ang CAAP?
Well, standard operating procedure natin yan. Pag may mga Oplan, kamukha ngayon yung Oplan na Pasko 2024 under the OTR, nakahanda na ho ang ating mga 44 commercial airports sa CAAP at lahat po ng ating mga pasilidad iniayos na. Meron tayong tinatawag na Malasakit Health Desk para tulungan yung ating mga pasaherong magkakaproblema, no? At meron ho tayong medical team na standby dyan.
Aha.
At wala po munang day off doon sa ating mga kawani during this Christmas season.
Yun. Oho. And then pagka ganitong panahon din po, Sir Eric, tumitindi yung traffic eh, ano ho? Ano po ba ang abiso natin sa mga air passenger? Ano yung ideal lead time na dapat nandoon na po sa paliparan?
Especially pag Christmas season, at least mag-allocate sila ng 3 hours international flights and 2 hours sa domestic flights para at least hindi sila maabala during their trip.
Oho, at least 2 hours domestic and 3 hours international flight. Eh dapat i-factor in na rin ho nila yung traffic kasi mas matindi ho yung traffic ngayon eh. Ano po?
Tama po.
And then sir, yung operation po pala sa Siargao Airport, bukas na po ba matapos yung may nangyari ho palang aksidente ng eroplano ng PAL at Cebu Pacific noong Miyerkules? Can you provide us, sir, the details pala muna ditong aksidente pong ito?
Yung November 19 po, yung nasara temporarily yung Siargao ng mga 1:55 p.m. No? Nabuksan na ito kinabukasan ng umaga. Isa po kasing Philippine Airlines ang nagkaroon ng runway issue dyan sa terminal. At tapos in pong the following day, at 3:13 p.m. naman, nagkaroon naman ng isang issue rin yung isang ATR dyan ng Cebu Pacific. But operational ho after few hours na. Kaya lang kahapon, nagkaroon tayo isang flight cancellation due to bad weather between Cebu, Siargao, Cebu.
Ayun. Aha. Aha. Pero right after the accident naman pala, few hours later, eh, naging balik na ho ulit sa normal ang sitwasyon.
Tama po, normal operations na po at minimal damage lang naman yung mga aeroplano nagkaroon ng issue kaya madaling na itabi kaagad doon sa parking bay.
Aha. Ito, pinapakita nga namin, sir, dito sa screen ngayon, itong litrato nung nangyaring insidente. Wala naman pong mga nasaktan, Sir Eric, dyan po sa aksidenteng yan?
Wala naman po at sa ngayon po is under investigation ng ating accident investigation board yan para ma-determine kung ano talaga yung naging sanhi ng aksidente.
Opo. Alright. Yan pa namang Siargao ang madalas na dinadayo ng ating mga kababayan pagka ganitong holiday season. Ano ho?
Tama po. At kakaroon ho ng improvement yan by next year. Maghahabaan na yung runway dyan at pagagandahin yung passenger terminal dahil napakalaki nga ho ng ridership dyan sa area para ma-accommodate yung mas single aisle aircraft, yung malalaki.
Oh. Ay. Oo, hindi lang yung mga kababayan natin ang dumadayo dyan sa Siargao, eh, pati po mga foreigner.
Tama po.
Opo, opo. Maraming salamat, Sir Eric, at patuloy po kami makikipag-ugnayan po sa inyo from time to time para po kamustahin po ang ating mga paliparan at para na rin po sa ating mga air passenger.
Maraming salamat. Magandang umaga.
Magandang umaga po. Yan po si Sir Eric Apolonio, ang tagapagsalita po ng Civil Aviation Authority of the Philippines.